Asa? Ala. Uy, ah!
Uy, wag ka kayo maingay.
Asa?
Puta.
Oy, grabe mo ito.
Uy, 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 uy. Nagagalit yung kapitbahay.
Tanga, isang daan lang hinihingi ko sa'yo eh.
Isang daan. Wala na sandaan mo, ninunok.
Kaya.
Aray, puta, sira ulo. Lasing ka na, doon ka na nga.
Uy, si...
Matulog ka na lang. Oh. Ayan na, tumak. Ayan na. Ikaw si Ramon.
Si Archie, Arch!
Uy, dahan-dahan lang, huwag laksan. Uy, ano te, huwag ka na mag patulogin mo sila.
Uy, tumahimik na nga kayo.
O, sandaan mo, doon ka na.
Sabi ko nga sa'yo, matulog na sila eh.
Oo, natulog ka na, huwag ka na maistorbo.
Uy!
Ay, video.
Lasing ka. Ano ba?
Itabi mo yun.
Uy! Tumigil na nga kayo.
Patayin ko na nga yung ilaw.
Yung, na, may pasok pa sila bukas eh.
Parang may sanib to si ate. Tulog na.